Sa gitna ng malupit na altiplano kung saan halos walang buhay at kakaunti ang tumatagal, may isang lungsod na biglang umusbong at umangat, ito ang Tiwanaku. Hindi lang ito basta bayan, ito ay naging sentro ng Ancient Andes. Ang mga gusali nito ay nakahanay mismo sa mga bituin at ang bawat tipak ng bato ay inukit na parang gawa ng modern machine. Pero paano nagawa ng mga sinaunang tao ang ganitong antas ng karunungan sa engineering? At posible bang mas matanda at mas advanced pa ang sibilisasyong ito kaysa sa iniisip natin ngayon? Tara, tuklasin natin ang mga misteryong nakabaon sa mahiwagang lungsod ng Tiwanaku. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng palike ng video na ito. Malaking bagay na yan sa aming mga content creator. Maraming salamat po. At ngayon simulan na natin. Isipin mong nasa taas ng mahigit thirteen thousand feet mula sa dagat. Doon mahirap huminga, malamig tuwing gabi at mainit kapag araw. Halos walang pananim na nabubuhay. Pero sa gitna ng ganitong kalupitan, may mga taong nagtayo ng pyramid, templo at giant buildings na hanggang ngayon ay nakakapagtaka. Paano nila nagawa ito? At ano ang mga sikreto ng kanilang kaalaman? Halos imposibleng mabuhay sa ganitong taas. Pero ang Tiwanaku ay naging isa sa pinakamahalagang sentro ng Andes. Tinatayang nagsimula ito noong year five hundred at lumakas hanggang year one thousand bago tuluyang humina. Sa loob ng maraming siglo, ito ang naging puso ng relihiyon, politika at kalakalan sa buong rehiyon. Isang sibilisasyon na namuhay sa kabila ng kakulangan ng natural resources at malupit na kapaligiran. Kahanga-hanga ang iniwang mga gusali ng Tiwanaku. Ang Akapana Pyramid ay isang malaking hill na may hagdan-hagdang terrace na posibleng naging lugar ng ritual. Ang Kalasasaya ay isang malapad na templo na may malalaking stone pillars at dito makikita ang Gateway of the Sun, kung saan nakaukit ang misteryosong staff god. Subalit pinakapinagtatakhan ng marami ang Puma Punku. Dito makikita ang dambuhalang tipak ng bato. Bawat isa ay may bigat na higit ten tons. Ang mga ito ay pinutol ng napaka-perpekto, malinis ang angle at halos walang puwang sa pagitan ng mga pinagpatong. May mga H-shaped blocks, miniature gateways at mga groove na hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa mga archaeologist at engineer. Ngunit hindi lang sa arkitektura kahanga-hanga ang Tiwanaku. Natuto rin silang magtanim gamit ang tinatawag na raised fields o waru-waru. Gumawa sila ng mga taniman na nakataas at may mga kanal sa paligid. Sa araw, iniipon ng tubig sa kanal ang init ng araw at sa gabi inilalabas nito ang init para protektahan ang halaman laban sa lamig. Naging storage din ng nutrients ang mga kanal kaya mas naging mataba ang lupa.
Dahil dito, nakagawa sila ng sapat na pagkain para sa libo-libong tao. Sa kasagsagan, tinatayang may twenty thousand hanggang forty thousand na katao ang naninirahan sa Tiwanaku. Ang lungsod ay may lawak na higit two square miles at may mga lugar para sa ritual, tirahan at pamahalaan. May mga plaza, templo at istrukturang maingat na pinlano bilang sentro ng relihiyon at kalakalan. Lumampas din ang impluwensya ng Tiwanaku sa Bolivia. Nakita ang kanilang trace sa Peru, Chile at Argentina. Sila ay naging mahalagang sentro ng kalakalan ng obsidian, pagkain at iba pang gamit. Ang kanilang arts at religious symbols ay kumalat sa buong Andes at nagbigay ng pundasyon para sa mga sumunod na sibilisasyon. Samantala, noong bandang year one thousand, nagkaroon ng matagal na drought at pagbabago ng klima. Ang dating sistema ng agrikultura ay hindi na nakasapat para sa populasyon. Unti-unting humina ang lipunan, bumagsak ang kalakalan at nagsimulang lisanin ng mga tao ang lungsod. Sa huli, naiwan ang mga ruins bilang tahimik na saksi ng pagbagsak ng isang dakilang kabihasnan. Gayunman, hindi tuluyang nawala ang Tiwanaku. Nang dumating ang Inca, kinilala nila ito bilang banal na lugar at bahagi ng kanilang pinagmulan. Ang Staff God sa Gateway of the Sun ay nanatiling mahalagang simbolo ng relihiyon at arts sa Andes. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang mga ruins bilang paalala ng isang kabihasnan na umusbong sa gitna ng imposibleng kalagayan. Kaugnay pa nito, may lihim na nakatago sa ilalim ng Akapana Pyramid, isang sinaunang network ng mga lagusan na parang mga ugat ng lupa. Dito nakatali ang sagot kung paano natutukoy ng mga researchers ang edad ng mga bato kahit wala itong organic material para sa carbon dating. Isang misteryo na matagal nang nakabaon, ngayon ay unti-unting nabubunyag. Alam nating hindi magagamit ang carbon dating kung solid rock lang ang natira dahil kailangan nito ng organic material tulad ng kahoy o seeds. Pero hindi ibig sabihin nito ay walang paraan. Ang kalikasan mismo ang nagbigay ng palatandaan, mga mineral na unti-unting naiipon sa paglipas ng libo-libong taon. Ang ebidensyang ito ay hindi madaling masira. Sa loob ng maraming dekada, maingat na in-inquire ng mga archaeologists at engineers ang ilalim ng Akapana Pyramid gamit ang modern technology tulad ng ground-penetrating radar. Noon lamang two thousand eight, nabigyan ng opisyal na pahintulot ng Bolivian Ministry of Culture ang isang Italian group mula sa Aacor Geographical Exploring upang i-explore ang lugar. Gumugol sila ng twenty-five days sa paggawa ng mapa at pagdodokumento ng mga lagusang nanatiling nakaselyo sa loob ng libo-libong taon. Nang mabuksan ang mga ito, natuklasan nilang hindi basta-basta ginawa ang disenyo. Eksakto ang sukat, fifty centimeters by sixty centimeters na tila sinadya para sa maayos na daloy ng tubig at para matibay ang estruktura. Ang sistema ay kumikilos bilang drainage network na nagdadala ng rainwater mula sa tuktok ng pyramid pababa at inilalabas ito sa kalapit na Tiwanaku River. Ipinapakita nito na may malalim na kaalaman ng mga sinaunang tao tungkol sa hydraulics at fluid dynamics, kaalaman na inaakala ng marami na wala pa sa panahong iyon. Ngunit ang mas nakabighani ay hindi lamang ang disenyo ng lagusan. Sa loob nito natagpuan ang mahahabang mineral formations na tinatawag na soda straw stalactites. Para silang maliliit na tubong nakabitin mula sa kisame na buo mula sa calcium carbonate na dahan-dahang naiipon tuwing may patak ng tubig. May ilan na umabot sa haba na fifty centimeters. Ang mga ito ay sobrang marupok at lumalaki ng napakabagal, kaya nagsisilbi silang natural recorder ng kasaysayan. Ayon sa mga pag-aaral, ang paglago ng soda straw stalactites ay halos hindi mapansin. Karaniwan lumalaki lang sila ng one-tenth of a millimeter bawat taon. Sa mas malawak na pagsusuri, napag-alaman na sa loob ng eleven thousand years, ang isang stalactite o stalagmite ay karaniwang nagiging one meter ang height kung may growth rate na nasa zero point one six three millimeter kada taon. Sa ganitong datos, nakukuha ng mga eksperto ang ideya kung gaano katagal na nabuo ang isang lagusan o estruktura. Dahil sa sobrang bagal ng kanilang paglago, ang mga soda straw stalactites ay nagsisilbing natural na orasan ng kasaysayan. Ang haba ng mga ito ay maaaring gamitin upang i-estimate kung gaano katagal nang umiiral ang mga lagusan at sa huli, pati na rin ang buong estruktura ng Tiwanaku. Mas mahaba ang stalactite, mas matagal itong nabuo, ibig sabihin, mas matanda rin ang mismong lagusan na kinalalagyan nito. Dahil hindi sila madaling maapektuhan ng external change, maaasahan sila bilang malinaw na saksi ng nakaraan. Gayun din naman ang mga stalactite ay nakabitin pa rin sa kanilang orihinal na posisyon at ang iba ay halos dumikit na sa sahig ng lagusan. Kung may mga tao na pumasok o nagbago sa mga lagusang ito sa mga nakaraang siglo, tiyak na nabasag o natanggal na ang mga marurupok na formation. Nang dumating ang mga researchers, gumamit sila ng high-resolution photo at three-dimensional technology para idokumento ang buong sistema ng lagusan. Lumitaw sa kanilang mga pag-aaral na ang disenyo ng mga hallway ay hindi basta hinukay ng walang plano. Sa halip, ito ay may malinaw na hugis at direksyon na sumusunod sa tiyak na mga sukat at pattern. Ang ganitong uri ng pagkakagawa ay nagpapakita na ang mga sinaunang taga-Tiwanaku ay may mataas na antas ng kaalaman sa engineering at pagpaplano. Ang mga lagusan ay hindi basta ginawa para lang sa silungan o simpleng daan, tila may mas malalim na gamit at kahulugan. Mahalaga ring tingnan ang papel ng mga stalactite bilang isang uri ng geological clock.
Tulad ng pag-ikot ng mga taon sa kalendaryo, ang mabagal na pagbuo ng mga mineral ay nagsisilbing palatandaan kung gaano katagal nang nakasarado ang mga lagusan. Para sa mga eksperto, ito ay dagdag na ebidensya na ang Tiwanaku ay mas matanda pa kaysa sa karaniwang tinatanggap ng mainstream archaeology. Sa madaling salita, maaring hindi lang daan o libo-libong taon ang edad nito, kundi mas malayo pa sa inaakala ng karamihan. Ngunit hindi lamang sa ilalim ng lupa makikita ang kahangahangang kaalaman ng mga sinaunang engineers. Sa ibabaw ng lupa, naroon ang isang istrukturang higit pang nakabibighani, ang tinatawag na Kalasasaya o Kala Temple. Ang templong ito ay isang napakalaking square platform na may sukat na one hundred twenty-six meters ang length at one hundred seventeen meters naman ang width. Ang pagkakaayos ng mga bato at haligi nito ay hindi lamang para sa disenyo o aesthetic. Ito ay planado upang magsilbing napakalaking astronomical observatory, isang giant calendar na sumusubaybay sa galaw ng mga bituin at araw. Kapag tumayo ka sa gitnang bahagi ng templo, makikita mong ang pagsikat at paglubog ng araw ay eksaktong nakahanay sa ilang selected pillars. Ang northern pillar ay nakatapat sa winter solstice sa southern hemisphere na nangyayari tuwing June twenty-one. Ang southern pillar naman ay nakatapat sa summer solstice tuwing December twenty-one. At ang gitnang haligi ay saktong nakapwesto para sa sunrise tuwing equinox, ang dalawang araw sa isang taon kung saan pantay ang haba ng araw at gabi. Ang ganitong uri ng kaalaman ay hindi basta-basta. Ang mga sinaunang taga-Tiwanaku ay nakapagtayo ng isang istrukturang kayang sumubaybay sa mga astronomical event na may katumpakan na halos maihahalin tulad sa mga modern instruments. At higit pa riyan, nagbibigay ito ng paraan upang matukoy ang mismong panahon kung kailan itinayo ang templo. Kung susuriin ng mga researchers ang alignment ng mga haligi batay sa pag-ikot ng Earth at ang pagbabago ng tilt ng axis nito, makakalculate nila kung gaano nakatagal mula nang maitayo ang istruktura. Ang axis ng ating planeta ay nakahilig ng humigit kumulang twenty-three point five degrees, ngunit hindi ito palaging ganun. Sa loob ng halos forty-one thousand years, ang tilt ay gumagalaw mula twenty-two point one degrees hanggang twenty-four point five degrees. Ang pagbabagong ito ay nakakaapekto sa exact point kung saan sumisikat at lumulubog ang araw sa solstice. Dahil dito, nagiging parang celestial timepiece ang Kalasasaya, isang orasan na nakabase sa kalangitan at kayang magsabi kung kailan talaga itinayo ang templo. Kapag pinagsama ang ebidensyang ito, ang mga stalactite sa ilalim ng lupa at ang napakatingkad na kaalaman sa astronomy sa ibabaw, lumilitaw ang isang malinaw na larawan. Ang kabihasnang umiral sa Tiwanaku ay mas matanda at mas sophisticated kaysa sa inaakala ng marami. Ang kanilang mga engineers ay hindi lamang gumamit ng bato at lupa para magtayo ng mga istruktura. Gumamit sila ng kalikasan, ng oras at ng mga bituin mismo bilang kanilang gabay.
Sa kabilang banda, si Arthur Posnansky, isang Austrian na noon ay engineer, ngunit lumipat ng larangan at naging archaeologist. Hindi siya basta ordinaryong researcher dahil apat na dekada niyang pinagtuunan ng pansin ang eksaktong pagsukat at pagsusuri sa mga istruktura ng Tiwanaku gamit ang sophisticated instrument at kaalaman sa astronomy. Pinagtuunan niya ng pansin ang templo ng Kalasasaya. Sa loob ng maraming taon, maingat niyang inaral ang pagkaka-align ng mga pader at hallway nito sa mga bituin. Napansin niya ang maliliit na difference sa pagitan ng kasalukuyang posisyon ng mga istruktura at ng orihinal na tamang direksyon ayon sa kalangitan. Ang kanyang pagsusuri ay nagpakita na ang orientation ng templo ay naaayon sa pagtilt ng mundo o obliquity na twenty-three degrees eight minutes at forty-eight seconds. Iba ito sa kasalukuyang pagtilt ng Earth na twenty-three degrees at twenty-seven minutes. Para kay Posnansky, ang puwang na ito ay isang uri ng orasan na maaring gamitin upang matukoy kung kailan itinayo ang templo dahil unti-unting nagbabago ang aksis ng mundo sa paglipas ng libu-libong taon. Hindi nagtagal, nakatawag ng atensyon ang kanyang trabaho. Noong nineteen twenty-six, nagpadala ang German Astronomical Commission ng isang expedition sa Peru at Bolivia upang suriin ang kanyang mga calculation. Kabilang sa grupo ang mga kilalang astronomers tulad ni na Hans Ludendorff, Arnold Kohlschütter, Friedrich Becker at Rolf Müller. Lulan nila ang pinakamodernong gamit noong panahong iyon para sa astronomy at ginugol nila ang maraming buwan sa Tiwanaku. Sinuri nila ang mga obserbasyon at kinumpirma nilang tama ang mathematics sa mga calculation ni Posnansky. Ang kanilang pagsusuri ay nagpakita na ang templo ay eksaktong naka-align sa posisyon ng mga bituin noong panahon na iba pa ang pagtilt ng mundo kaysa sa ngayon. Ang konklusyon ay nakagugulat. Ayon sa kanilang calculation, itinayo ang templo ng Kalasasaya humigit kumulang fifteen thousand years ago sa panahon ng late Pleistocene epoch. Sa panahong iyon, ayon sa mga aklat ng kasaysayan, hindi pa raw umiiral ang anumang mataas na antas ng sibilisasyon sa Amerika. Ngunit sa Tiwanaku, tila kabaligtaran ang ipinapakita ng ebidensya. Ang disenyo ng templo ay nagpapakita ng malalim na pagkaunawa sa mga galaw ng langit mula sa equinoxes, sa iba't ibang pagtaas at pagbaba ng mga bituin hanggang sa masalimuot na ugnayan ng iba't ibang cycle ng astronomy. Ang ganitong kaalaman ay hindi basta bunga ng isang henerasyon lamang. Kinailangan nito ng maraming salinlahi ng maingat na pagmamasid at matiyagang pagsusuri. Samantala, hindi lamang ang Kalasasaya ang nagpapakita ng ganitong katalinuhan. Ang Akapana Pyramid, halimbawa, ay nakahanay din sa mga tiyak na posisyon ng ilang bituin, habang ang Puma Punku platform naman ay nagpapakita ng kaalaman sa cycle ng buwan at mga calculation ng lunar calendar. Ang lahat na ito ay nagpapatunay na ang mga tagapagtayo ng Tiwanaku ay may malawak na kaalaman sa astronomy na hindi malayo sa antas ng modern science. Ngunit kung ang Tiwanaku nga ay namuhay libo-libong taon bago ang inaasahan, ano ang naging sanhi ng pagkawala nito? Ayon sa mga geologists at researchers, ang sagot ay nasa kalikasan. Ang paligid ng Lake Titicaca ay nagpakita ng malalaking pagbabago. Ang mga sinaunang marka sa shore ay nagpapakita na minsan ang lawa ay nasa halos one hundred meters na mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Noon isa itong napakalawak na inland sea na halos umabot sa mismong pintuan ng Tiwanaku. Nagbigay ito ng yaman ng marine resources at tumulong para maging mas banayad ang klima sa mataas na kapatagan. Dahil dito lumaki ang populasyon at umunlad ang lungsod. Ngunit nang bumaba ang antas ng tubig at nagbago ang kapaligiran, dumating ang sakuna na unti-unting nagpabagsak sa isang dating maunlad na kabihasnan. Kung titingnan natin ang mga bato at ang pagkaka-align ng mga templo sa kalangitan, tila ba nagsasalita ang mga ito? Sinasabi nilang ang Tiwanaku ay mas matanda at mas masalimuot kaysa sa pinaniniwalaan ng karamihan. Maaaring hindi pa lahat ng detalye ay malinaw at may mga scholars na nagdududa sa mga teorya ni Posnansky. Ngunit hindi maitatanggi na ang mga bituin at ang lupaing ito mismo ang nagbubunyag ng kasaysayan. Sa mga ancient coastline ng High Altiplano, mayroong kakaibang palatandaan na nagpapatunay ng matinding pagkilos ng lupa. Ang mga coastline na dapat ay pantay noong unang nabuo ay ngayon makikitang nakaslant at paangat patungong timog, naabot ang lawak ng daan-daang kilometro. Ang ganitong pagbabago ay hindi maaaring basta epekto lamang ng normal na panahon. Ito ay malinaw na senyales ng isang napakalakas na geological upheaval na naganap matapos umatras ang lawa sa rehiyon. Kapansin-pansin din na ang Tiwanaku ay tila biglang iniwan ng mga tao. Hindi ito unti-unting bumagsak, kundi parang biglaan ng paglaho. Sa mga lugar ng construction, may mga napakalaking bato na naiwan na hindi pa natatapos sa paghuhubog. May mga blok na kalahati pa lang ang pinuputol, ngunit iniwan na na parang mabilis na tumakas ang mga gumagawa. May mga bato ring may mga eksaktong hiwa at disenyo na tila basta na lang nahulog sa lupa na para bang iniwan sa gitna ng trabaho. Ang mga sacred statues ay maingat na ibinaon at itinago na nagpapahiwatig na alam ng mga naninirahan na may paparating na matinding sakuna. Batay sa datos mula sa mga yelo at sediment ng lawa, may malaking pagbabago sa klima na nangyari humigit kumulang twelve thousand years na ang nakalipas. Sa panahong tinatawag na Younger Dryas, biglaang bumalik ang malamig na kondisyon ng yelo. Mabilis na bumaba ang temperature, nagbago ang pattern ng ulan at nagkaroon ng napakalalaking pagbaha nang bumigay ang mga pader ng yelo. Ang ebidensya ay makikita sa mga deposito ng baha na natagpuan sa paligid ng lugar. May mga fossil ng marine life at kemikal na nagpapatunay na ang lugar ay matagal na lubog sa tubig. Ang kapal at lawak ng mga depositong ito ay hindi gawa ng unti-unting pagbabago. Sa halip, malinaw na ito ay dulot ng isang napakalaking sakuna.
Ang sakunang ito ay tumutugma sa panahon kung kailan umusbong ang Tiwanaku Civilization. Kapag pinagsama ang ebidensya ng klima at ang biglaang pag-abandona ng lungsod, lumalabas na ang pagbagsak ng kabihasnang ito ay hindi bunga ng simpleng kahirapan o pananakop. Ito ay posibleng resulta ng isang pandaigdigang kalamidad na dumurog sa kanilang mundo. Subalit hindi lamang ang pagbagsak ng Tiwanaku ang misteryo. Ang mas kamangha-mangha ay ang kanilang naiwan na mga estruktura. Ang kanilang paraan ng paggawa ng bato ay nagpapakita ng husay na lampas pa sa inaasahan para sa panahong iyon. Ang mga bato ay napakakinis, may eksaktong angle at ang mga dugtungan ay halos hindi makita. Ang laki ng kanilang mga blok ay nakakagulat. May mga bato na hinakot mula sa mahigit twenty kilometers ang layo at itinawid sa mahihirap na daan. Ang ilan ay may bigat na higit one hundred tons, katumbas ng halos eighty modern vehicles. Ang pinakamalaki naman ay tinatayang one hundred thirty-one tons, ngunit nailagay ng eksakto at nakahanay na parang inilipat gamit ang makabagong makina. Mas kahanga-hanga pa, ang mga bato ay hindi lamang basta square. Ang ilan ay may three-dimensional curve, delicate corners at mga detalyadong hiwa na tila tinunaw at pinagdugtong. Ang mga butas na ginawa sa ilang bato ay napakaliit at halos eksaktong bilog na parang nilikha gamit ang high-speed rotary drill. May mga butas na mas maliit pa sa one centimeter ngunit dumadaan ng tuloy-tuloy sa napakalaking blok ng bato. Ang ganitong antas ng teknolohiya ay sinasabing wala pa sa Amerika noong sinaunang panahon, kaya lalo itong nakapagtataka. Kaugnay pa nito sa Pumapunku Complex, makikita ang pinakamatinding halimbawa ng ganitong husay. Ang mga blok ng red sandstone at andesite ay ginupit na may eksaktong sukat na halos fraction of a millimeter ang tolerance. Ang bawat piraso ay sumasakto sa katabi ng walang trace ng dugtungan, kaya mistulang isang solid wall ang kabuuan. Maraming blok ang may mga pantay na kanal, mga recess at sukat na sumusunod sa tiyak na mathematical ratio. Hindi lang yon, gumamit sila ng bronze clamps at mga pin para pagdugtungin ang mga bato gamit ang sophisticated alloying technique na nagpapakita ng malalim na kaalaman sa metallurgy. Ipinapakita rin ng kanilang paraan ng construction na may kaalaman sila sa seismic engineering, kaya ang kanilang mga gusali ay kayang tumagal laban sa lindol. Sa kabila ng pagiging isa sa pinakadelikadong lugar pagdating sa lindol, nakapagtayo ang mga sinaunang tao ng mga istrukturang nanatiling matatag sa loob ng libo-libong taon. Ginamit nila ang disenyo ng mga batong parang puzzle na magkadugtong at nakalapat ng husto. Ang ganitong paraan ng pagtatayo ay sadyang may kakayahang lumuwag at sumabay sa pag-uga ng lupa tuwing may lindol. Ang antas ng pagkakagawa ay napaka-precise, bagay na ayon sa ilang historian ay imposibleng maisakatuparan noon dahil wala pa raw ang ganitong teknolohiya sa kanilang panahon. Dahil dito, lumalabas na posibleng may nawalang sinaunang kaalaman o kaya'y may kakayahan silang hindi inaasahan sa konteksto ng kanilang panahon.
Sa kasaysayan ng Andes, ang Tiwanaku ang isa sa mga pinakamakapangyarihang sentro ng ancient civilization. Sa paligid ng lawa ng Titicaca na ngayon ay nasa Bolivia, umusbong sila bilang pangunahing puwersa simula pa noong bandang year five hundred hanggang year one thousand A D. Mula sa maliit na pamayanan, lumago sila hanggang maging isang imperyo na nakaabot ang impluwensya sa hilaga at timog ng kontinente. May mga ebidensya ng kanilang ugnayan mula Mexico hanggang Chile. Ang lawak ng kanilang kultura ay hindi basta haka-haka lamang kundi makikita sa mga simbolo, teknolohiya at tradisyon na lumaganap sa iba't ibang rehiyon. Isa sa mga pinakakilalang simbolo ng Tiwanaku ay ang tinatawag na Staff God. Ang anyong ito ay malinaw na nakikita sa Gate of the Sun sa mismong Tiwanaku. Kapansin-pansin, halos kaparehong imahe ng Diyos na ito ay makikita rin sa malalayong lugar, mula Mexico hanggang sa mga coast ng Chile. Sa Chavin de Huantar sa Peru, mahigit one thousand kilometers ang layo, mayroong mga bato na may carve na halos kapareho ng Staff God. Ang mga batong yun ay tinatayang three thousand years na ang tanda, mas matanda pa kaysa sa mismong Tiwanaku. Ang pagkakapareho ng mga representasyon na ito ay nagpapakita na mayroong mas malawak na ugnayan at pagpapalitan ng ideya kaysa sa iniisip natin noon. Hindi lamang sa sining at relihiyon na kilala ang Tiwanaku, kundi pati na rin sa kanilang kalakalan. Napatunayan sa chemical analysis na ang kanilang mga ceramics ay ipinapadala sa malalayong lugar, daan-daang kilometro ang layo mula sa pinagmulan. Patunay ito na mayroon silang malawak na network ng pakikipag-ugnayan at palitan ng produkto. Hindi basta maliit na pamayanan ng Tiwanaku, kundi isang sentrong kumukonekta sa maraming lugar sa kontinente. Karagdagan pa, isa pang mahalagang ambag ng Tiwanaku ay ang kanilang sistema ng agrikultura. Gumamit sila ng tinatawag na raised field farming, kung saan ang mga taniman ay nakataas at napapalibutan ng mga kanal na may tubig. Ang pamamaraang ito ay nakakatulong upang protektahan ang mga pananim laban sa malamig na gabi at drought. Ang ganitong sistema ay hindi lamang epektibo kundi nakapagbibigay ng mas mataas na ani. Tinatayang kaya nitong pataasin ang produksyon ng hanggang seven hundred percent. Ang ganitong teknolohiya ay biglang lumitaw din sa iba't ibang panig ng South America na bawat isa ay inangkop sa lokal na kalagayan. Malinaw na ang ideya ay nagmula sa isang pinagmulan at kumalat sa iba't ibang lugar. Kung susuriin ang kanilang mga gusali, makikita ang kahangahangang galing sa paggupit ng bato at sa paggawa ng mga joint na sadyang akma at halos walang pagitan. Ang mga pader at templo ay nakatayo pa rin hanggang ngayon at karamihan ay nakahanay sa mga bituin at mahalagang point ng kalangitan.
Ang parehong style ng construction ay lumitaw din sa mga sumunod na sibilisasyon ng Peru, gaya ng sa Sacsayhuaman at Ollantaytambo. Ang ganitong pagkakatulad ay nagpapakita ng posibilidad na may direktang paglipat ng teknolohiya o kaya'y lahat sila ay nagmana mula sa iisang pinagmulan. Ayon sa ilang genetic studies, may mga natuklasang pagkakapareho sa D N A ng mga grupong malalayong lugar ang pagitan. Ipinapahiwatig nito na nagkaroon ng ancient migration mula sa rehiyon ng Lake Titicaca papunta sa iba pang bahagi ng North at South America. Ang galaw na ito ay maaaring resulta ng isang malaking sakuna na nagtulak sa mga tao upang lumisan at maghanap ng bagong lugar. Dagdag pa rito, kapansin-pansin na sa iba't ibang oral traditions ng mga katutubo sa buong Amerika, may magkakatulad na salaysay tungkol sa mga sinaunang sibilisasyon na napaka-advance at kalaunan ay nawasak ng malaking kalamidad, kadalasan dahil sa pagbaha. Bagamat hiwa-hiwalay ang kanilang kultura at wika, ang kanilang mga kwento ay halos pare-pareho ang nilalaman. Binabanggit nila ang tungkol sa isang dakilang sibilisasyon mula sa timog na nagbigay ng kaalaman bago ito tuluyang nawala.